Nakaboto na tayo. And after voting, ako po, syempre ako yung kandidato, no? But after voting, leave it to God.
Stay put.
Lord, kayo na po ang bahala sa akin. Yun na lang. Kung ano man ang kahinatnan ng lahat ng ito, nasa inyo po yan. Because I do believe in destiny. So, yun po. So, thank you, Lord. Yun lang. At sa lahat ng mga supporters natin, maraming salamat sa inyong lahat. Yun lang. Kaya ito, after election, dapat sama-sama na ulit, huwag mag-away-away.
At ang importante,
Importante ay ang bayan, yung tulungan natin yung mga mahihirap natin mga kababayan na nangangailangan talaga ng tulong. Marami pa sila.
maglilinis tayo ng paligid din, Papa.
At maglinis ng buti na lang, hindi katulad nung araw, may ilang-ilang mga kandidato gumagamit ng papel na nagdudumi ng lansangan, ano.
Maraming tarpaulin na kailangan tanggalin. Tsaka gaw-gaw.
Yun yung perwisyo talaga kung paano mo lilinisin yan. Kung sino man yung mga yon, dapat yung pinapenalty yan eh.
Tsaka yung tarpaulin siguro, ginagawa naming bags dito.
Yung tarpaulin dapat linisan. Pwedeng i-recycle yan eh. Di ba?
Ginagawa naming bags dito yan sa Bacoor.
Yung tarpaulin, yung plastic po pwedeng magamit na ano ulit yan.
Pwedeng tunawin. Pero yung tarp nagagawa naming bag.
Oo. Nakakagawa nga ng mga silya dyan eh, di ba?
Tutunawin gagawin silya.
Monoblock, ginagawa nila yan.
School chairs.
So, yeah, school chairs, mga ganyan. Ibig sabihin, maraming purpose pa na po pwede para ma-recycle yan.
Tables.
So nakita ko naman ay ano, yun lang. Maging kailangan yung creativity mo. No? Sa bawat munisipyo or ano, pwede nilang gawin yun. Pag-aralan nila kung paano nila magagamit yung mga nagamit na campaign materials na yan sa lansangan.